Tara guys, pasukin natin dito sa Fort Santiago. Maadyo adlaw natong tanan guys, nandito na naman tayo sa Fort Santiago dito sa Manila. So puntahan natin doon kasi may entrance daw na 75. So tara, go.
Parang Binibining Pilipinas na nagpo-promote. <laughs>
Welcome Intramuros Visitor. Malawak ba ito na?
Lawak. Wala pa nga tayo sa ano eh. Pinaka mismong ano eh. Sige, sa war yan.
Ito yung mga pambala ng kanyon. Pambala ng kanyon. Ganun, kulungan to?
Oo.
Dito nakulong si Elpidio Quirino, Senator.
Senator pa siya.
Elpidio Quirino was imprisoned in his building for its 16 days in 1943. Grabe.
Kulungan niya.
Talaga? Ito yung kulungan. Ganun.
Senator pa yan pero naging presidente.
Pero hindi pa siguro to ganito dati.
Hindi. Nasira lang.
Nasira lang, no?
Ay, mga bala pa nga.
Kasi mga ano eh.
Sinugod ng Amerika kasi. Naiiyak ko ah.
Ito ng mga ano, forest. Hindi na.
Hindi na ata. Ito na ata yun.
Ito lang ba?
Ano pala dapat sa gitna tayo. Pero ano, doon na lang.
Tial picture. Tara guys, pasukin natin dito sa Fort Santiago.
Ma!
Pasukin na tayo natin guys.
Picturean mo nga.
Ganun. Dito naman yung Plaza de Armas.
Pwede tayo umakyat dyan sa taas eh.
Plaza de Armas. Plaza de Armas, Central Plaza within the FORT SANTIAGO, used as open space for military drills, marches, and arms.
Dito na ano si Jose Rizal.
Monument to Jose Rizal. Ikutin natin dito si Jose Rizal, kinulong siya noong kapanahonan niya. Tara, go. Yung plaza, napakagandang ano, Bermuda.
Ano si ano? Jose Rizal?
Dito?
May museum pala.
Ito yung museum.
Ah, yun.
So, ano ba yan? Thursday? Pumasok doon kasi close ang museum kasi siguro naglilinis sila. So, sa iba naman, punta tayo doon sa iba. Go. Dito.
May
Tara guys, pasukin natin ang Raha Sulaiman Theatre. Go! Wow! Ganito pala yung ano dati, theatre. Ganda. So ngayon, alaala. Ganda. So ito na yung theatre dati ngayon. Siguro dati maganda to. So, asa na yung mga bubong, wala na sila. Guys, sa iba naman tayo ikot.
tata yan.
Ito yung The White Cross. Bakit White Cross? Diyan si Jose Rizal? Dito na yun guys, yung White Cross. Dito yung ano, 600 decomposing na mga biktima nung World War. So nandito, maraming multo na dyan guys. Ayan, nandyan yung 600. Kumbaga pinagsama-sama lang lahat. Yung 600 na mga nabiktima nung World War. Kaya sa ilalim na. Sa Postigo de Nuestra Señora de Soledad. So go, pasok tayo.
Ah, yan pa rin tayo yung ano.
Mas maganda dito.
Maganda dito sa umaga. Pwede mag-zumba, pwede mag-exercise. Kasi ang ganda, grabe, makikita mo yung ano. Akala mo nasa ibang bansa na tayo. Sa susunod, sa ibang bansa na talaga tayo sa totoong ano. Kasi ito, ano na, Pilipinas, parang nasa ibang bansa na rin tayo. Soon, soon, soon. <laughs> Sa ibang bansa naman tayo, guys, ha?
Ikot tayo, ikot. <laughs>
<laughs>
Dubai naman o Japan. <laughs>
Kaya, enjoy lang tayo, guys, habang nandito pa tayo sa mundo. Diba? So, thank you for watching. Dito naman tayo, guys. Dito si Jose Rizal, ano, pinatay, nakulong.
Nakulong. Nakulong.
I know, nakulong.
Sa Luneta na nga siya eh.
Go! So, ito si Jose Rizal. Hello, Daddy.
<laughs>
<laughs> Dito siya. Ang ganda. Ah.
Biglang gumalaw, no?
So, ito yung kulungan niya.
Dito siya nakulong nung lumaban siya sa Spain.
Dito siya nakulong.
Espanyol.
So, ganito talaga to. Walang ano, walang... Meron siguro, no?
Siguro dati.
Siguro dati, mayroon naman ding bubong. So, ngayon, sa sobrang tagal na ng panahon, ilang years na, ilang years, years na. So, hello, Daddy! Thank you!
Mamaya maka-MJS tayo.
KMGS.
May multo na
<laughs> Ang ganda rin naman siya paggabi. Wish ko rin dati makarating. So, ngayon, narating ko na.
So,
Sunod naman sa ibang bansa kami ng aking mga Junakis soon with God's grace. Mga ano naman to dito. Kahoy-kahoy. Suot-suot na yung anak ko. Alo. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Malaking puno ng mangga. Puno. Dito na kami sa tuktok ng entrance. So, ito na yung pinaka, ano, ibabaw ng entrance. Baba na tayo, guys. May daanan ba kayo dito, no? Ah. Tabi-tabi po. Dadaan lang po kami. Dadaan lang. Naabutan na kami ng gabi, guys. Kakaikot, guys.